Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isa sa anim na suspect sa robbery hold-up incident sa isang restaurant sa Imus, Cavite noong Lunes ng gabi, August 21. Kinumpirma ng Imus City Police Station na naaresto ang suspect na si Meljohn Rutaquio sa follow-up operation sa Pasay City at natukoy na rin ang pagkakakilanlan ng limang kasama nito. Nagpapatuloy naman ang manhunt operation sa iba pang suspect na nasa likod ng pang-hold up sa mga customer ng isang Korean restaurant sa kahabaan ng Aguinaldo Highway, Imus, Cavite. Nag-viral sa social media ang CCTV footage ng pangyayari kung saan makikitang kaswal na pumasok ang mga suspect na nakasuot ng motorcycle helmet at face mask at pinagkukuha ang mga gamit ng mga customer. Ang pagdinig sa budget ng Department of Agriculture ang may hawak ngayon ng record sa pinakamahabang budget hearing ng Kamara. Tumagal ng higit sa 11 oras ang budget deliberation sa panukalang pondo ng kagawaran na nakapaloob sa proposed 2024 national budget ng Administrasyong Marcos. Nagsimula ng 9:30 Martes ng umaga, August 22, at natapos ito ng 8:45 ng gabi o 11 hours and 15 minutes. Nahigitan nito ang higit 10 oras na budget deliberation ng Department of Health noong isang taon. Ginisa sa pagdinig si Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na inulan ng tanong mula sa mga mambabatas kaugnay ng supply at presyo ng bigas. Isa na namang sama ng panahon ang nagbabanta sa lalawigan ng Cagayan. Namataan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang isang low pressure area 570 kilometers silangang bahagi ng Aparri, Cagayan. Hindi inaalis ng PAGASA na maging isang ganap na bagyo ang LPA sa mga susunod na araw. Ayon pa sa Weather Bureau, ang trough o buntot ng LPA ay patuloy na magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region, habang ang habagat ang magdadala ng mga pag-ulan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.